Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatag ang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Top five Ghosts Caught on Tape. Little Boy. In this video na ini-upload ni Luke noong October twenty-six sa kanyang account, it's just a short footage of his baby sleeping, raising his legs. Pero kapag i-zoom out natin ang camera, you'll see something else that's not supposed to be there. Nakita mo ba? Tignan mabuti ang left side ng screen. Malinaw mong makikita ang isa pang bata ang lalabas sa video. Kung titignan mong mabuti, naka-onesies din ito at tila ba may pacifier din sa bibig. Iisipin mo na it's just a sweet little gesture of a baby's older brother checking on him. Pero ang problema, walang kapatid ang baby sa video. Dahil nang tanungin ng isang viewer ang poster, ang sabi niya nag-iisa pa lang ang anak niya. So sino o ano ang maliit na bata ang rumehistro sa camera? May mga nagsasabi na ito daw ay maaaring batang namatay sa bahay o di kaya ay isang demonic entity disguising itself as a child. But what do you think? Is it really a ghost or is it something else? Ikaw na ang magpasya. The Elevator. Nagstay si Rhea at ang kasama niya sa A D B Tower sa Ortigas isang gabi. Lumabas sila at nagkakatuwaan pa nga sila habang nagvi-video. Pabiro pa ngang sinabi ng kasama niya na what if may ma-caught in cam tayo?
Hindi, hindi dito. Hindi, hindi. Yung kanin ko, tumahimik kayo. Hindi ata dito nga.
Dapat, diretso tayo sa ko. Kaluoy ba? Kasi ang palatandaan mo dyan yung letter M.
Two.
Hmm, correct.
Tapos may na-caught on cam tayo. Tumakbo siya, tumakbo siya.
Nagbibiruan pa ang dalawa habang hinahanap nila ang elevator. Ang hindi nila alam, may makakapture pala talaga sila nung gabi na yun. Habang nasa elevator sila, nag-hi si Rhea sa video. At matapos ang ilang sandali, maririnig mo din ang isang boses ng babae na nag-hi back sa kanila.
Hi.
Makikita mo sa video na hindi ang kasama niya ang nag-hi sa kanya. Sabi ni Rhea, wala daw silang narinig na ibang boses nung oras na yan kaya nagtatawanan pa sila. Ngunit matapos niyang panoorin muli ang video, dito na lang niya napansin ang kakaibang boses. Ang sabi pa ng isang resident sa building, may kwento ang guard sa kanila na may bata daw talagang sumasabay sa elevator tuwing gabi. Ang ibig sabihin ba nun na encounter nila ang batang nagpaparamdam nung gabi na yon? Hindi natin alam kung ito ba ay boses talaga ng batang nagmumulto sa building o security personnel na sumagot lang sa monitor ng elevator nang mag-hi siya. Abandoned Mine. Isang YouTuber ang pumunta sa isang abandoned mine sa oras ng gabi para i-test ang kanyang bagong biling flashlight. It is a very unusual thing to do, but he did it anyway. Ang kanyang channel ay dedicated sa pag-e-explore ng mga abandonadong minahan sa Amerika. Marami na siyang nagawang video pero ito lang ang video kung saan meron siyang na-encounter na kakaiba. Nung gabi na yon, nag-drive siya papuntang Waldeck Mine sa Nevada. Nag-hike siya sa canyon para marating ang entrance ng dating minahan. Pinakita niya ang loob ng minahan. At nang marating nga niya ang pinakadulo nito ay naisipan niyang bumalik sa entrance ng tunnel. Habang bumabalik siya, may kakaibang nangyari na tumakot sa kanya. Panoorin ang video.
Where, where some of these boards are bending. Do you hear that? Sounds like, uh, what is that, wind? Can you, I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? It stopped. Wow. I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but wow. I've heard some weird stuff in mines, but that is definitely creepy. I don't know what that is. So let's get out of here and uh, head back out to the portal. Um, that was weird.
I don't hear it. Wow, that was strange.
Nang madaan siya sa isang bahagi ng minahan, you can hear what sounds like a voice reciting a creepy chant. Hindi niya sigurado kung ito ba ay hangin lang pero kahit siya ay nawirdohan sa narinig niya. Narinig niya ang chant na to sa isang bahagi lang ng minahan. Pagkalagpas niya sa gawin ng tunnel na yon, nawala na din ang weird chanting sound na naririnig niya. Is this a residual voice from the past? May mga gumagawa ng ritual sa loob ng minahan ng maabandona to? Ikaw na ang magpasya.
Stopped. Wow.
Galloper. Noong October four, may ipinakitang video ang kapitbahay ni Nicole sa kanya. Nawirdohan ang kanyang kapitbahay sa footage na na-capture ng kanilang C C T V. Dahil ito ay nakalagay sa bakuran malayo sa mga kabahayan, ito ang video na tinutukoy ng kapitbahay niya. Sa video, makikita mo ang pagdaan ng itim na anino ang dumaan from left to right. Ito ay may kakaibang hugis. Para nga daw itong tao na nakasakay sa kabayo at mapapansin mo pa ang galloping movement nito. Ilang segundo matapos makuna ng C C T V ng kapitbahay ni Nicole ang misteryosong anino, ay siya ding pagdating ng anak niya sa bahay nila. Tinanong niya ang anak niya tungkol dito pero wala naman daw nakita ang bata nung gabi na yon. Hindi din daw dumaan ang bata sa gawin ng bakuran na yon dahil ang bahay nila ay makikita mo pa sa C C T V ng kapitbahay nila. Kailangan niya pang maglakad ng malayo para umikot pabalik sa kanila. Kung ganoon, ano kaya ang nakitang imahe sa footage? Is this something paranormal or something explainable? It's for you to find out. School Stairs. Si Justin, isang estudyante sa Sagad High School sa Pasig City, ay nautusan ng kanyang teacher na kunin ang laptop nito sa mas mataas na bahagi ng gusali ng paaralan isang gabi. Papaakyat pa lang si Justin ay iba na ang pakiramdam nito. Ang sabi niya ay may nakikita na siyang mga anino at mga elemento kaya kinakabahan na siya. Nang makuha niya nga ang gamit na pinapakuha ng guro niya ay nag-video nga siya dahil sa sobrang kaba niya. Lalo na at wala ng mga estudyante sa bahagi ng gusali na yon dahil nag-uwian na ang mga to. Ang hindi niya alam may mahahagip ang camera niya. Ito ang kanyang video.
Ayon kay Justin, nag-video siya kasi may nakita siyang anino ang bumaba sa hagdan. Pero tatanungin kita ka-Goosebumps, nakita mo ba yon? Tignang mabuti ang video ng pagdating niya sa hagdan. Makikita mo ang itim na figurang nakatayo sa gitna nito na parabang hinihintay siya. Nakita pa nga ito ni Justin kaya napamura na lang siya. Nilakasan na lang niya ang loob niya sa pagbaba ng hagdan. Nang makarating na siya sa palapag ng classroom nila, makikita mong wala naman siyang nakasalubong o nakasabay na iba sa hagdan. Ang nakakapagtaka pa, nakikita na ni Justin ang anino bago pa niya ito na videohan at nakunan pa nga niya ito sa video. Matapos ngang mahagip sa camera ang nakakatakot na anino ay bigla na lang din itong naglaho na parang bula. Kung ganoon, may mga elemento na nga ba talagang naninirahan sa eskwelahan nila? Bakit ito nagpakita kay Justin at ano kaya ang pakay nito? Ito ba ay kaluluwa na nanghihingi ng tulong o may masamang pakay ito? Ayon kay Justin, hindi lang ito ang unang beses na may nakita siyang figura o kaluluwa sa eskwelahan nila. Ngunit ito ang unang beses na nagpakita ito sa video. Ano sa tingin niyo mga ka-Goosebumps? May mga kwentong kababalaghan din ba kayo sa paaralan niyo? At katulad ng dati, ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.